Kumusta, mga ginoong mamumuhunan at mangangalakal? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan sa iyo System, Guru Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat parameter ng mas detalyado sa ibaba. Kung gusto mo, maaari mong ihinto ang video. Iminumungkahi namin na tingnan mong mabuti ang bawat parameter ng korporasyong pinag-uusapan. Titignan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya, Walmart Incorporated, ticker, V L D. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon noong Mayo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru Markets Organisasyon Walmart Incorporated, nabibilang sa subkategory Retail Product, tatlumpu't lima organisasyon ang nakikilahok sa pagtatasa na medyo kinatawan. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay zero punto lima sa isa zero puntos. Ang average na marka para sa subkategory ay isa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, nakikita natin na ang average na marka para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam. Laban sa markang zero punto lima para sa kumpanya Walmart Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Walmart Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga pagbabahagi Walmart Incorporated nagpakita ng pagbabago ng animnapu't apat punto isa porsyento. Apatnapu't anim punto apat porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Hindi ito nagpapatunay ng anumang bagay, ngunit ito ay isang katotohanan na kailangang isaalang-alang. Market capitalization ng kumpanya Walmart Incorporated ay umaabot sa pitong daan at walumpu't lima punto siyam dalawa bilyong dolyar, na may capitalization ng subkategory na isang libo apat na daan at pitumpu't dalawa bilyong dolyar. Walmart Incorporated bumubuo ng bahagi ng limampu't tatlo punto tatlo pito pito porsyento at ang pangunahing pinuno ng subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay U S dollars siyamnapu punto apat bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay U S dollars isang daan at walumpu't anim bilyon. Walmart Incorporated umabot sa apatnapu't walo punto lima dalawa apat porsyento. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Walmart Incorporated sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay limampu't tatlo punto tatlo pito pito percent. Ang book value ay apatnapu't walo punto lima dalawa apat percent.
Ito ay siyam porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at book value ng subkategory, masama, minus isa point. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga utang na U S dollars pitumpu't dalawa punto tatlo isa isa bilyon. Ang mga pananagutan sa utang sa pagbook ng capitalization ay bumubuo ng walumpu porsyento ng kapital. Pagtatasa ng antas ng utang ng kumpanya, passable, zero puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay apatnapu't isa punto walo. Na may average sa subkategory na tatlumpu't siyam punto siyam, ito ay lima porsyento mas mataas kaysa sa average sa subkategory. Pagsusuri ng presyo ng merkado sa ratio ng tubo ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, passable, zero puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labing walong libo walong daan at labimpito milyon. Ang inaasahang tubo para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawampu't tatlo punto apat bilyon. Ito ay dalawampu't apat punto apat porsyento na mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay isa punto isa. Ang average sa subkategory isa ay isa zero porsyento mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars anim na daan at walumpu't lima, zero isa zero milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars walong daan at labinsiyam libo isang daan at walumpu milyon. Ito ay dalawampu porsyentong higit kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang marginality ay dalawa punto pito percent, na may average sa subkategory na dalawa punto apat percent. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay zero punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa pagganap ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay limampu't dalawa punto siyam dalawa isa porsyento. Ito ay isa porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ang katotohanan ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse ng presyo ng stock ng kumpanya. Walmart Incorporated malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng tatlong daan at pitumpu't apat libong dolyar. Habang para sa subkategory ito ay tatlong daan at pitumpu't thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay zero punto walo percent. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars siyam na libo. Average ng subkategory, U S dollars siyam punto tatlo libo. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay apat na porsyento. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang mga benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars tatlong daan at dalawampu't anim libo. Sa subkategory na tatlong daan at walumpu't dalawa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay labimpito porsyento. Benta sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga numero ng subkategory, passable, zero puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa isa punto isa porsyento, na may average para sa subkategory na isa punto walo porsyento. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Teknikal na tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu porsyento para sa kumpanya Walmart Incorporated. Para sa subkategory, ang antas ng R C labing-apat na ay animnapu porsyento. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay tinatayang katumbas ng mga pagbabahagi ng kumpanya, Walmart Incorporated. Ang aktwal na pagtatasa ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars siyamnapu't walo punto dalawa lima. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at siyam. Ang pagkakaiba sa pagitan ng kasalukuyang presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang labing isa porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng sistema ng impormasyon sa pagsusuri GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng paghahati ng bahagi ng kumpanya Walmart Incorporated. Sistema ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag buksan ang deal dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Salamat sa lahat para sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng tulong, GURU.Markets.